Makati kasi.
Ano?
Say.
Naghahanap ng ano.
Oo, wala. Kahit walang magahubad. Problema balik.
Ano bang hinahanap mo? Ha?
Hindi kita kaya. <laughs> 5 lang ang kaya ko.
<laughs> Hindi niya daw kaya. Iba yung kaya niya.
Ay, makasalanan ng kamay.
<laughs>
Bili na! Wait lang.
Love you na.
Una po. Hindi na maingay.
Bumili ka ng ano dahil, bumili ka ng box.
Anong kulay na yung isa?
Ano ba yan? <laughs> Hindi ka matapos. Pareho tayo. May ganyan din ako.
Balik ko. Itong kulay?
<laughs> Oo, ganyan. Yung ibang kulay yan, itim.